Ari na kitang patayin!
Bulag! Huwag mong gawin yan! Meron akong mahalagang ibabalita sa'yo.
Ako rin meron.
Ano yun?
Uuwi na ako.
Ngunit, may...
Niloko mo ko. Sabi mo gagawa lang tayo ng pelikula. Yung pala kikidnapin mo lang ako. Tapos dadalhin mo ako dito sa Jurassic Park.
Pedro, ang...
Magwayen, kung kailangan mo ako bilang bayani, I'm sorry. Nag-retire na ako eh.
Hating gabi! Magsitulog na ang lahat!
Ay nako, this place ha. Nangangati na ako. Init-init pa. Tas alikabok. Go-oily na tuloy ang face lock ko. My God, para may lalabas sa halimaw. O, te. Ay, nako. Good night. Ah! Anong ginagawa mo dito?
Ritual ng paggalang. Kailangan humiga ako sa tabi mo upang mapatunayan na marangal at tapat ang hangarin mo sa akin.
Sige.
Anong ginagawa mo?
Itatapat ko na ang hangarin ko.
Sa oras na salingin mo kahit isang hibla ng aking balahibo, maaari kong putulin ang anumang bahagi ng iyong katawan.
Ay! Sabi ko na nga matulog na tayo eh. Sige, dito ka na sa sahig.
At ako pang mahihiga sa sahig. Wala kang galang sa akin. Malaya na ako. Maaari na kitang patayin!
Bulag! Huwag mong gawin yan! Meron akong mahalagang ibabalita sa'yo.
Ako rin meron.
Ano yun?
Uuwi na ako.
Ngunit, may...
Niloko mo ko. Sabi mo gagawa lang tayo ng pelikula. Yung pala kikidnapin mo lang ako. Tapos dadalhin mo ako dito sa Jurassic Park.
Pedro, ang...
Magwayen, kung kailangan mo ako bilang bayani, I'm sorry. Nag-retire na ako eh. Wala na tayong dapat pag-usapan pa.
Oh, ngunit hindi mo...
Oh. Shh!
Meron naman akong sasabihin sa...
Oh, eh! Oh, eh!
Ang ibig ko sabihin, Pedro!
Mama!
Nakikiusap ako sa iyo. Alam kong nilinlang kita. Ngunit yun ay dahil sa matindi naming pangangailangan. At humihingi ako ng tawad sa iyo. Subalit dumating na ang panahon para hingin ang higit pa sa iyong pangunawa. Gawin mo lang ito, Pedro. Ipinangangako ko. Ibabalik kita agad sa iyong daigdig.
Oh, siya, siya. Pero pag natalo ko na yung mga kalaban, uuwi na tayo, ha? Sino ba makakalaban ko?
Si Minokawa. Parating na siya.
Si Minokawa?
Si Minokawa? Sino yun?